Made by EA Beats.
Kamusta na, ex? Kilala mo pa ba ako? Ako yung first love mo nung elementary pa tayo. Kimpi ang buhok na may tatlong butas sa tenga, binansagang bugok, palaging bagsak sa nobela. Pero kahit na ganun ang sabi mo, bilib ka sa'kin. Nerd ang gusto mo sa boys, yun ay lingid pa sa'kin. Naging tayo dahil sa mga kantyaw na mga tropa. Napasagot kita kahit hindi ako maboka. Papilap kung iisipin kung saan unang pumintig ang aking puso at ang mga paay kusang tumindig. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon, landas ay naghiwalay matapos ang ilang taon. Tapos na ang elementarya, tayo ay tapos na rin. Pero nararamdaman ko sa'yo'y nakayapos pa rin. Natapos din ang bakasyon mula nung di ka na nakita. Ang sabi ng iba, wala ka na daw sa Manila.
Kamusta ka na? Kilala mo pa ba ako? Ako, kilala pa kita. Di ka nawala sa isip ko. Kahit saan magpunta, lalakarin kita. Dito sa puso ko, kamusta ka na kaya?
Pumasok ang taon ng unang pasukan sa sekundarya. Pinilit burahin pangalan mo kahit di kaya. Pinilit kong umibig ng iba't nagbaka sakali na malilimot kita sa dami ng mga babae. Hanggang sa nakilala ko si Dayan. Katulad mo din siya at kaugali mo pa yan. Palabirong babae, nagtatalo kami lagi hanggang sa inabot kami ng 18 buwan. Madali ko siyang nalimot sa loob ng isang linggo. At pagkatapos nun di na ako nagbukas ng pinto. Pinili kong hanapin na lang kita kahit na malabo. Parang nagagis ng barya sa dagat na malayo. Hindi na makikita kahit na anong gawin. Pero dahil lang sa'yo ako'y umaasa pa rin na magkikita tayo kahit na hindi na maalala. Alam ko na alam mo na ikaw ang nag-alaga sa puso ko.
Kamusta ka na? Kilala mo pa ba ako? Ako, kilala pa kita. Di ka nawala sa isip ko. Kahit saan magpunta, lalakarin kita. Dito sa puso ko, kamusta ka na kaya? Lahat kaya'y limot mo na, kaya hindi ka na nakita. Mahal ka pa, hindi ko makakaila. Ikaw pa rin ang pinipintig ng puso ko. Sana malaman mo, kahit nasan ka na.
Kamusta na, ex? Kilala mo pa ba ako? Ano na ang nangyari? Meron na bang nabago? Siguro nga ay parang panaginip lang. Hindi ka na nakita kahit pa sa silip lang. Gusto ko sanang ibalik yung buhok ko na hati.